Sa bawat patak ng oras matapos pumanaw ang isang tao, nagbabago ang katawan at ang mga pagbabagong ito ang susi para malutas ang krimen. Sa video na ito, bubuksan natin ang mga aklat ng imbestigasyon para maintindihan kung paano malalaman ang oras ng pagkamatay na siyang pinakamahalagang detalye sa isang krimen. Mula sa paninigas ng kalamnan hanggang sa paglamig ng balat, bawat segundo ay mahalaga. Alamin ang mga paraan ng mga investigador para mabuo ang huling sandali ng isang biktima. Ito ang agham sa likod ng hustisya. Kaya ang tanong ngayon, paano ba talaga malalaman ang oras ng pagkamatay ng isang tao? Hindi ito gawa-gawa lang. Ito ay isang detalyadong agham na tinatawag na forensic pathology. Bawat segundo matapos pumanaw ang isang tao, may nagaganap na pagbabago sa kanyang katawan. At ang pagbabagong ito ay nagsisilbing orasan para sa mga investigador. May mga pangunahing senyales na tinitignan ang mga investigador para matukoy ang oras ng kamatayan. Ito ay lubhang napakahalaga sa ikalulutas ng imbestigasyon. Una sa listahan, ang algor mortis o ang paglamig ng katawan. Kapag namatay ang isang tao, ang katawan niya ay hindi na nagpo-produce ng init, kaya dahan-dahan itong lalapit sa temperatura ng kanyang paligid. Normal na temperatura ng katawan natin, thirty-seven degrees Celsius. Pag namatay, bumababa ito, halos isang degree Celsius kada oras. Kaya kung malamig ang lugar, mas mabilis siyang lalamig. Kung mainit naman, mas mabagal. Pangalawa, ang livor mortis o ang pagbabago ng kulay ng balat. Ang ating dugo ay tumitigil sa pag-ikot matapos tayong pumanaw. Dahil sa gravity, ang dugo ay bumababa at nagpu-pool sa mga bahagi ng katawan na nakasalampak. Kaya makikita mo ang kulay na mamula-mula o minsan ay lila sa mga lugar na ito. Ang livor mortis ay nagsisimula makita mga thirty minuto hanggang dalawang oras pagkatapos ng kamatayan at magiging permanente pagkatapos ng walo hanggang labing dalawang oras.
Pangatlo, at marahil ang pinakakilala, ang rigor mortis o ang paninigas ng katawan. Pagkamatay, ang mga kalamnan natin ay nagiging relax muna. Pero pagkatapos ng ilang oras, nagsisimula itong tumigas. Nagsisimula ito sa maliliit na muscles tulad ng panga at sa leeg, bago kumalat sa braso, binti at buong katawan. Ang paninigas na ito ay umaabot sa full stiffness sa loob ng labing dalawang oras pagkatapos ng kamatayan. At sa loob ng dalawampu't apat hanggang tatlumpu't anim na oras, unti-unti na itong nawawala. Pero papaano kung walang nahanap na bangkay agad-agad? Paano kung matagal na siyang patay? Dito na pumapasok ang ibang aspeto ng forensic science tulad ng forensic entomology o ang pag-aaral ng mga insekto. Ang mga insekto, lalo ng mga langaw, ay may predictable na life cycle. Dumadapo sila sa bangkay, nangingitlog at lumalabas ang mga uod. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga development stage ng mga uod na ito, natutukoy ng mga investigador kung gaano nakatagal ang bangkay. Sa huli, bakit nga ba napakahalaga ng time of death? Dahil sa pamamagitan nito, nagkakaroon ng timeline ng mga investigador. Malalaman nila kung sino ang posibleng nasa crime scene at masisipat ang mga alibay ng mga suspects. Ang bawat minuto ay maaaring maging sagot. Ang bawat pagbabago sa katawan ay nagiging saksi para sa hustisya. Para sa maikling paliwanag sa bawat yugto. Pallor mortis. Ito ang pamumuti ng balat. Humihinto ang puso sa pagtulak ng dugo, kaya nauubos ang dugo sa mga kapilyari sa balat na nagreresulta sa pagkawala ng mas buhay na kulay ng balat. Algor mortis o ang pagbaba ng temperatura ng katawan. Nawawala ang kakayahan ng katawan na i-regulate ang kanyang sariling temperatura, kaya unti-unting lumalamig ang katawan hanggang maabot nito ang temperatura sa paligid.
Rigor mortis o ang paninigas ng mga kalamnan ng katawan. Pagkatapos ng kamatayan, hindi na makapag-relax ang mga kalamnan dahil nauubos ang A T P o adenosine triphosphate, kaya pansamantalang naninigas ang mga ito. Livor mortis, pag-ipon ng dugo sa mga mababang bahagi ng katawan dahil sa gravity. Dahil hindi na tumutulak ang puso ng dugo, ang gravity ang nagdudulot na ang dugo ay tumipon sa mga bahagi ng katawan na pinakamalapit sa lupa. Kaya nagiging kulay ube o parang pasa ang balat sa mga lugar na ito. Sa pangkalahatan, kung mainit ang katawan at walang rigor, ang pagkamatay ay nangyari sa loob ng tatlong oras bago yon. Kung mainit at matigas ang katawan, ang pagkamatay ay nangyari tatlo hanggang walong oras na ang nakalipas. Kung malamig at matigas ang katawan, ang pagkamatay ay nangyari walo hanggang tatlumpu't anim na oras na ang nakalipas. Kung malamig at malambot ang katawan, ang pagkamatay ay nangyari mahigit tatlumpu't anim na oras na ang nakararaan. Ang ating katawan ay hindi lang isang pisikal na shell. Pagkatapos ng buhay, nagiging tagapagkwento ito at ang mga kwento nito ay binubuo ng mga imbestigador. Kung gusto mong matuto pa tungkol sa misteryo sa likod ng agham at krimen, mag-subscribe ka sa channel na ito. I-share mo rin ang mga video na ito para sa marami pa na ma-educate. Hanggang sa susunod na video, alamin ang katotohanan.